Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang tatalakayin natin ngayon ay isa na naman katanungan ng isa nating viewer. Narito ang kanyang tanong. Hello, attorney. Ako ay bago ninyong subscriber. Ang aking mga magulang ay magkasunod na pumanaw itong year 2023. Hindi ko alam na meron po silang utang sa isa naming kakilala. Ako ngayon ang sinisingil nila. Dapat ko ba silang bayaran, attorney? Sana masagot ninyo ako. Mga kaibigan, tatalakay natin ito bilang isang educational and informational purposes lamang. Pero bago natin talakayin ang ating topic, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Please like, comment, and share. I-click na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtaan ang mga bago at susunod nating video. Balik sa ating topic. Pwede bang singilin sa mga anak ang utang ng magulang kung sila ay patay na? Mga kaibigan, lahat naman tayo ay mamamatay. Kaya mga maraming mga kababayan natin ang naghahanda para kung dumating ang araw na ito, hindi magkakaroon ng problema ang kanilang maiiwang mahal sa buhay. Pero paano kung hindi napaghandaan at may naiwan na utang ang namatay? Isa sa mga karaniwang tanong ay kung ano ang mangyayari sa mga utang. Mamanahin ba ito ng kanyang mga tagapagmana? Obligado ba ang mga tagapagmana na bayaran ang utang ng namatay nilang magulang? Nakasaad sa Civil Code na kasama sa mana ang lahat ng ari-arian, karapatan at obligasyon ng isang tao na hindi napapawi. Hindi ito na-extinguish sa kamatayan ng isang tao. Ang ibig sabihin, hindi pinapatay, hindi binabawila, hindi tinatanggal ng kamatayan ang anumang utang o obligasyon sa pautang. Mananatili ito hanggang sa mabayaran. Kung ganon, sino ngayon ang magbabayad kung namatay ang may utang? Ang utang ng namatay na hindi pa bayad ay babayaran ng kanyang estate. Ano yung estate? Ito yung mga assets, ito yung mga properties, ito yung mga pananagutan ng namatay. Kaya bago mapunta sa mga tagapagmana ang bahagi sa mana, babayaran muna ang utang ng namatay sa pamamagitan ng pagbenta ng ari-arian, pagbenta ng properties kung kinakailangan. Ang matitira, yan yung paghatian ng mga tagapagmana. Paano kung kulang ang property ng namatay para mabayaran ng buo ang kanyang utang? Pwede ba niyang singilin ang mga tagapagmana?
Kung ang estate ay walang sapat na mga ari-arian upang buong mabayaran ang utang at walang iba pang mga mapagkukunan ng pagbabayad, ang hindi nabayaran na bahagi ng utang ay hindi na maaring kolektahin sa mga legal heirs. Ibig sabihin, hindi maaring takutin ng nagpautang ang sino mang tagapagmana o family member upang bayaran ang obligasyon ng namatay. Hindi rin maaring magsampa ng kaso ang nagpautang laban sa sinumang miyembro ng pamilya upang bayaran ang mga utang. Mananatiling uncollected ang nasabing utang. Mga kaibigan, hanggang dito na lamang ang ating talakayan. Sana meron kayong napulot na kaunting kaalaman sa ating discussion. Hanggang sa muli. Bye-bye!